You know, kumusta mga bay? Cals Jon nga pala. Sensya na, ngayon lang ulit. Paano kasi, busy sa trabaho, araw-araw pasok. Ang ipapakita ko nga pala yung nag-fish part kami nung nakaraan. Panoorin natin, tara! Let's go!
Yan o, punta kami fish market. Hello? Kami kamay!
Oh, diba? Wala niyo ako nakikita eh. Oh, ayan.
Sama ka dyan. Teteng naman talaga oh. Di ba?
Bili tayo ng isda, bay. Para sa kinabukasan.
Ay, fish market.
Nasa 1,000 dyan.
Yung baka. Fish market.
Isang taon.
Pang isang linggo lang bibili nyo ha, dahil next week,
Bay, bili tayo.
bibili ulit tayo.
Ayos.
Maganda. 1,000 lang.
Pang isang linggo lang, huwag mag-stock.
Isang linggo lang ang budget.
Kahit gulay, pang isang linggo lang. Dahil pag ano,
Dapat nagdudunat tayo tayo eh.
Punta kami ng fish market, bibili kami ng isda.
Wala.
Baka. Hello?
Sabi ko, 1,000 lang.
Dito na kami.
sabi
Dito na kami.
Kita may target pa ako doon sa EYT.
Dito na kami.
Uy.
next time papatama ako sa'yo.
Fish market na kami oh. Hello.
Wala ba na itong ano?
Fish market na kami oh. Dito na kami. Mga kababayan.
Kami gadget.
Masarap to, pinya.
Ay, galit sa akin. Bata wag na tayo.
Pinya.
Pare.
Matamis yan, pinya mo.
Matamis.
Magkano to?
Ah, magkano?
Ano magkano kasi?
15?
Lima!
Aywa.
Mahal.
Lima lang.
Mahal no, mura.
Mura lang yan.
Abi, mahal.
Mapi mahal, mura lang.
You need sambo?
Oh, kuripot kasi, kuripot.
No. You need British.
<laughs> Titintas na pa pinya. Kabayan. <laughs>
Dito na po kami sa fish market. Dito na po kami sa fish market. Ayun o, lalaki ng isda oh. Ito oh.
Amor yan eh.
Ang lalaki ng isda oh. Sampo, sampo. Sampo, sampo. Ito, sampo. Sampo, sampo, sampo. Sampo, sampo.
Sampo, sampo, 2 kilo.
Sikaw.
Hindi.
Ako, 1 kilo lang, 1 kilo. Ay! Hindi, sige.
Ba't mo pala yung hamor?
1 kilo lang.
Ayun, shark pare oh. Shark oh. Shark. Hawakan mo tapos ibulong mo oh.
Shark yan?
Shark yan.
Galing oh. Shark! Sampo, sampo lang.
Daming ano ng pating na ito.
Sampo again, sampo. Ay, wow!
100, 100.
100.
Mia, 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 mia.
Ay, wow.
Mia, mia.
<laughs> Puto. Ayun oh, 10 sa atin oh.
Pag pan, di mo maganda boy.
10, 130 yung 10.
Kailangan salt water.
130, mahal ba? Huwag mo na isip. Ano, huwag mo na i-convert. Sabili ka na lang.
Ayan oh, sariwa.
Ayan oh, hasa-hasa.
Ayan, sariwa oh. Tignan mo mata. Matang mata.
Matanlawin. Ilan na yan, kapatid? 10? 15? Tulingan? 15.
Oh.
Tulingan yan, di ba? Magkano yan?
25.
<laughs> Good!
Isa lang.
May 5 2 kilo.
Hindi nga pwede, walang pera.
Hindi kaya, 15 lang, 15. Yeah, good. Suke, suke, kuripot. Itlog, itlog, itlog. Itlog.
Kaya mo si Romeo, may sarili mundo yan.
Itlog. Gulay. Dito po tayo sa gulay. Bili po sa Adonis.
Bili pa tayo gulay.
Absol.
Gulay.
Sol. Sol. No, not this one. Other one.
Yung gulay dito, mura lang.
Sol.
3-5?
Lima, tatlo lima. Mahulog na.
3-5?
Walang hawak.
3-5? 5. Magkano sabi sa atin yun?
Mura lang sa atin yan. Huwag mo isipin sa atin yan.
Mga 765.
Nagkita tayo.
Yun, makakabili nito. 14. 14. 14 lang. 14, 14. Yan, 8 kilo. Papaya, papaya. Papaya. Ikaw, ano man nabili mo?
Gulay lang at saka kuwan. Saka ito, pichay.
Ikaw, sir, ano nabili mo, sir? Driver.
Samahan ko lang kayo.
Driver ka namin? Ang lupit naman ang driver namin. Engineer po ang driver namin, oh. Itlog, itlog, itlog! Ano? May itlog, oh.
Chicken wings.
Ito po yung mga chicken wings.
Kuha na kayo.
Paa.
Maliit.
Boss liver, boss liver.
Tatlo po.
Liver.
Oo. Bumili ako ng nakaraan eh. Ng sopa si Zoe.
3-10.
Oo. May isa kay mama, lima.
Magkano yan? 3-10. Sa atin yan, 130. Ano yan? Kung isipin yung price sa atin.
Bago naman yan.
Pares, pares, ang puro to.
Ay, parehas ng timbang yan. Hindi yan parehas, siyempre.
Isda, isda. Ito yung balon-balunan, no? 10.
Pare, hasi asa.
Kaya balik na lang tayo. 10 yan, Donis. 10, 10 lang. Ano yan?
Hamon.
Oh. Isda, bangus.
Para this one, how much? 10. 10, I take.
15. 15 ulo.
Ha? Ha, pare, 10 I take.
Sinigang katapat nun, ng ulo. Sarap nun.
Ah, isda. Baka. Baka, baka, baka.
12 ah, 12 ba?
12, 12, 12, baka. Sorry. Baka, baka.
Ay.
Ang dami naman taba niya, boy. Kuha ka lang eh. Alam mo puting-puti na eh. Wala ka nang papakinabangan dyan.
1 kilo?
Pare, laman. Hawat.
Laman 20 ba? 20, 20.
20. Pili, sa kilo.
15?
20. Sa kilo laman.
Sige, sige.
20 lang laman, oh, isang kilo.
Really, 1 kilo that one?
Isang kilo. Chap chap.
Sa'yo yan? Sa'yo yan eh. 1 kilo, 1 kilo ah.
Really 1 kilo? 1 kilo isa?
Woo! 1 kilo, 1 kilo.
20. 20, ibig sabihin, 260 yun. Sa Philippine money.
Okay. Small.
Hey.
Dua. Ito ba?
Thank you.
Yung malambot to.
Ayos.
Sila taba, oh. <laughs> Taba pala gusto mo, ha? <laughs> Dami. <laughs> Taba. Ayan. Nagmagsawa ka sa taba. Libre lang yan. <laughs>
Pare, bawasan mo yan, dami-dami niyan, puta.
Sige, pamigay mo na yun doon.
Sabi mo na yan. Ikaw na binigyan, huwag ka magreklamo.
Siya. Terry, show sila. Hindi, wow. Ano? Papakati ka sa baka?
Oo eh, pito na yung baka ko ron eh.
Mayaman talaga to. Sa baka daw, oh. Bay, kaya mo yun.
Eh, uwi na kami. Alas. Baka, baka. Pinamili namin, oh. Dami pinamili nito. Ito mayaman talaga to. Dami pinamili. Ayan, oh. Puro ka lang ng mayaman, boy, ah. Ayan, oh. Uwi na kami. Uwi na kami.
Uwi na, nakabili na rin sa wakas. Kahapon pa to, pero ngayon na nabili.
Nabili na. Ayos.
Oo, may mga ayos lang.
Ang mga nabili nyo?
Baka, da,
Isda.
Kaya ano?
Wala lang baboy. Bawal eh.
bawal eh. Ano lang, papaya.
Yun lang. Gulay. Papaya, prutas. Ito sir, chill-chill lang. Puno na kasi rep niyan eh. Kaya hindi na namili yan. Kami wala eh. Uwi na kami.
Kasi ano,
I do this for my father, who I've only seen from time to time in my dreams. I do this for.